Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Eto, Angela, Pops Jace, sa araw na ito, ika-dalawamput pito ng Oktubre taong eighteen fifty-eight, pinanganak ang ika-dalawamput anim na Pangulo ng Estados Unidos, si Theodore Roosevelt, ang pinakabatang naupo sa edad na forty-two at isa rin sa mga pinakatinitingala. Taong nineteen oh one, ang nooy Vice President Roosevelt ay biglang naging Pangulo ng Amerika nang mapatay si William McKinley. Si Roosevelt na nag-aral sa Harvard ay masasabing isa sa mga pinakamacho na presidente at napakalawak ng mga interes at expertise. Isang tunay na cowboy, naging ranchero, hunter, weightlifter, boksingero na marunong ding magjudo. Siya rin ay isang historiador at naging police commissioner at opisyal ng Navy. Isa ring abogado at sundalo. Ikaw na! Lahat ito bago siya naging gobernador ng New York. Dagdag mo pa dyan ng tatlumpu't limang librong sinulat niya. Adik ka talaga. Mataas na ang katungkulan niya noong eighteen ninety-eight nang magpalista siya sa giyera sa Cuba kontra Spain. At bilang Pangulo, maraming napabilib sa pamumuno ni Teddy Roosevelt dahil sa kanyang pantay raw na pakikitungo sa mga negosyo, negosyo, manggagawa at consumer. Si Roosevelt din ang dahilan kung bakit ang Amerika ay may napakaraming national parks at ekta-ektaryang conservation areas. Sa ilalim ni Roosevelt ay mas lumawak pa ang kapangyarihan ng U S military at mas lumawig pa ang impluwensya ng Amerika sa ibang bansa. Mga paps, maraming una si Roosevelt. Panahon niya ng unang tawaging White House ang White House. Siya rin ang unang U S President na bumiyahe abroad at unang nakasakay sa eroplano. Unang nagpapasok ng African-American sa White House. At noong nineteen oh six, si Roosevelt ang pinakaunang Amerikanong ginawaran ng Nobel Peace Prize. At dahil pinagpatuloy ang mga sinimula ni McKinley na pananakop sa Pilipinas, eh malaki rin ang papel ni Roosevelt sa paghubog ng kasaysayan ng ating bansa. Mga paps, bagong pangulo lang siya nung nangyari ang Balangiga Massacre sa Samar at iba pang kalupitan ng mga sundalong Amerikano. At ninais nitong si Roosevelt na tapusin daw sa lalong madaling panahon ang, ang Filipino-American War. Tinuturing si Teddy Roosevelt na isa sa mga pinakadakilang U S presidents kung pagbabatayan ng mga survey ng, ng mga presidential historians. Kahit itaga mo pa sa bato. Sa katunayan, si Roosevelt ang isa sa apat na mukhang nakaukit sa Mount Rushmore, kasama si Washington, Lincoln at Jefferson. Nga pala, may isa pang kwento. Noong nineteen oh two, tumanggi raw itong si Roosevelt na barilin ang isang bear o isang oso na itinali para sa kanya sa isang puno ng mga sipsip na alalay. Siyempre ayaw yun ni Roosevelt dahil isang tunay itong hunter.
Ayaw niyang patulan yung, yung ganitong katsipan na pandaraya. At nang kumalat sa media ang balitang ito, at matapos ang editorial cartoon, lumabas sa Washington Post, eh may gumawa ng laruan na base dito. At dito ng mga paps, nagsimula ang tinatawag natin ngayong teddy bear. At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita weekend. Matutulog na ako, Papsi and Angela.
<laughs> Pahinga ka muna, okay? Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.